Bakit hindi binabaha ang Netherlands at kaya rin ba ng Pilipinas? Buddy, alam mo ba na halos isang-katlo ng Netherlands ay mas mababa pa sa dagat? Pero ang nakakagulat, hindi sila binabaha. Habang sa Pilipinas, kahit konting ulan lang, minsan baha agad. Paano kaya nila nagawa yon? At posible rin kaya yon dito sa atin? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Noong unang panahon, palaging binabaha ang Netherlands. Kasi nga, mababa ang lupa nila at napapalibutan ng dagat. Pero imbes na sumuko, gumawa sila ng paraan. Nagtayo sila ng mga dike, parang mga pader na pumipigil sa tubig dagat. Tapos gumawa pa sila ng canals at pumping stations para kontrolin ang tubig ulan. Sa madaling salita, ginawa nilang kaibigan ang tubig, hindi kalaban. Ngayon, ang pinaka-famous na proyekto nila ay tinatawag na DeltaWorks. Isa to sa pinakamalaki at pinaka-advanced flood control systems sa buong mundo. May gates na automatikong nagsasara kapag may bagyo o malakas na alon. May malalaking dams at seawalls na pumipigil sa dagat pumasok sa lupa. At kung sakaling umulan ng malakas, may underground tunnels at pumps na agad nag-aalis ng tubig palabas. Isipin mo, buddy, buong bansa nila parang may sariling plumbing system. Lahat kontrolado, lahat planado. Ngayon ang tanong, kaya ba yan gawin sa Pilipinas? Ang sagot, oo, pero mahirap at mahal. Ang DeltaWorks, umabot ng mahigit 5 bilyon dolyar noon pa at tuloy-tuloy pa rin ang maintenance hanggang ngayon. Pero kung tutuusin, may kakayahan tayo. May mga flood control projects na rin tayo gaya ng MMDA Floodgates, Marikina River Dredging, at Pampanga Mega Dike. Ang kulang lang minsan, disiplina, tamang plano, at tuloy-tuloy na maintenance. Ang sekreto ng Netherlands ay hindi lang pera, buddy, pagkakaisa, maayos na plano, at respeto sa kalikasan. Hindi nila tinatambakan basta-basta ang mga ilog o sapa. Pinapangalagaan nila yon kasi alam nilang bahagi yon ng flood system nila. Kung kaya ng bansang halos nasa ilalim ng dagat, kaya rin ng Pilipinas, basta sama-sama. Kaya next time na marinig mo ang salitang baha, isipin mo na lang, kung nagawa ng Netherlands, kaya rin nating gawin to. Basta't may disiplina, kaalaman, at malasakit sa bayan. At ito ang Real Talk Flood Control. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.